What's up?
What's up mga Lods? Ako nga pala si Kuya nyo RJ.
At ako nga pala ang inyong lingkod, Kuya Jack.
At andito na naman tayo para sa bagong segment ng Noona Sports na NBA Nuna Stradamus Pick.
NBA Noonastradamos Pick.
Last episode natin ay nagkaroon tayo ng konting punishment sa pagitan namin tsaka ni Kuya Box. Kung nakita nyo sa live namin, medyo ahit ang kanyang kilay, yun ang ating naging punishments.
Yan.
Kaya,
Ito na nga, Lods, ang ating ipipredict na laban sa darating na Sabado, Milwaukee Bucks versus Indiana Pacers.
uy! Simulan na natin ng hulaan at kampiyan. Ang aking predict dyan, Indiana Pacers ako.
Akin ang Milwaukee Bucks. Yan, si Antetokounmpo.
<laughs>
Este, Antetokounmpo.
Bakit Indiana napili ko? Kasi susubukan natin yung depensa ng Milwaukee. Kasi kilala naman natin ang defensive anchor ng mga player ng Indiana Pacers. Titignan natin kung makakasalaksak na maayos tong si Giannis Antetokounmpo. Ikaw nga pala, Lods, bakit napili mo Milwaukee Bucks?
Siyempre, nandun ang ating idol na idol na si Antetokounmpo. Siyempre, kasama niya doon si Middleton.
Uy,
At siyempre, may bago silang player doon na walang iba kundi si Damian Lillard.
bigat ng lineup mo, Lods. Ipipredict din natin yung total score ng magkabilang team. O, ikaw na mauna.
Ang ating pipiliin ay over 225.
225? Bagay kasi depensa ka, no? Tingin ko kung 225 over ka, 225.5 over.
225.5. Yan.
Under ako 2220. 220 sarado. Bakit over ka? 225.5.
Isa rin yan sa mga high scorer si Damian Lillard.
Oo nga.
Bibigyan nila ng maganda-gandang laban ang Indiana Pacers.
Ako naman kung bakit under ang napili ko na 220 sarado. Araw ng Huwebes, na-ejecto si Antetokounmpo dahil may dinakdakan siyang player, itinaunt niya. Kalaban nila ata ay Detroit eh. Malamang yan, pukpukan ng depensa ni Turner tsaka ni Antetokounmpo.
Comment na lang kayo kung sino ang gusto nyong manalo sa both team na yan.
Indiana Pacers o Milwaukee Bucks?
Ito na nga, Lods, ang ating susunod na ipipredict na laban sa darating na linggo, Los Angeles Lakers versus Phoenix Suns.
Yun. Ang aking napili dito, Phoenix Suns ako.
Phoenix Suns din ako kasi gusto ko, lagi kong inaasar si ano eh, si Tots eh.
<laughs> Si Todd?
Kasi, kaya, so, napili mo ng Phoenix Suns, so walang iba kundi Lakers tayo, Lakers.
Kaso no choice ka. Lakers. Bakit nga pala Lakers ang pipiliin mo, Lods?
Talo sila nung nakaraang laban nila. Yan, tambak sila eh.
Tambak, no?
So, may gigil yan na kailangan natin umangat. Kasi ang standing nila Medyo mababa pa eh.
Mababa.
3 wins pa lang sila guys. Kailangan nila bumawi ngayong linggo.
Ako naman, kung bakit Phoenix Suns sa akin napili? Dahil nga merong iniinda to si Anthony Davis, sasamantalahin ko na. Plus, may D-Book pa ako. May Booker pa ako.
Uy.
Nandiyan pa yung bagong sentro nila na si Nurkic.
Magandang laban din yan eh.
Tsaka may ano ka, diba? May ribs ka.
Oo, may ano pa ako. Hachimura.
Dako naman tayo sa pangalawa nating kategory ng prediction. Kung meron tayong match winner, over under.
Uy.
O, sino gusto mauna?
Ikaw na.
Ako na. Maga-under 228.5 kasi scoring pa rin naman yan sila kahit walang Anthony Davis.
Uy, under 228.
Kung sakaling wala si Anthony Davis, meron pa rin namang LeBron James at meron pa rin namang Kevin Durant.
Akin ay over 227.5.
Bakit 227.5? Anong mga factor na ikinukonsider mo bakit mag-over yung laro?
Si Reaves ay inalat nung nakaraan.
Oo nga.
Siyempre, babawi yan this coming ano nila, laban.
Alat na alat. Sa linggo, ang laban ng Lakers at Phoenix. Kung maglalaro ba si Anthony Davis o magwawagi sila Kevin Durant?
Comment na lang kayo dito sa ating comment section kung sino ang gusto nyong manalo.
Comment na kayo dyan.
Kaya pili na kayo guys.
Pakita nyo rin kung anong insight nyo, tsaka explain nyo rin kung anong prediction nyo. So, bigyan naman natin ng konting thrill ulit, Lods.
Uy, maganda. Naiisip ko na yung thrill na yan ah. Mukhang punishment ba yan?
Punishment yan. Yung nakaraan, Lods, sa pagod ka ba sa paglinis sa motor ko?
Punishment! Napagod ako nun, Lods.
<laughs> Ganun talaga ang consequences.
Grabe yung pagod ko nun.
So, lalagyan ulit natin ito ng consequences. So, sinong manalo, sino may pinakamaraming mahuhulaan, ay mag-aahit ng balbas. Kung si Box, naahitan ng kilay, tayo naman balbas o bigote.
O sige, bigote sa atin.
Deal ka dyan?
Deal!
Deal. So, ang deal po natin, mag-aahit po kami ng balbas o bigote kung sino man ang matatalo sa prediction na to. Pili na kayo sa amin mga Lods kung sino mananalo. Anong mga pick mo?
Ang pick ko ay ang Los Angeles Lakers over 227.5. Milwaukee Bucks over 225.5.
5 point. Para sa linggo na laban, Phoenix Suns ang aking pick na match winner team, under 228 sarado. Sa Sabado naman na laro, ang napili ko ay Indiana Pacers under 220.
At dito nga po nagtatapos ang ating bagong segment. Dito lang yan sa NoonaSports.
NoonaSports na tinatawag nating NBA, Noona Stradamus Pick.
Noonastrodamus Pick.
Ito nga pala si Kuya nyo RJ, ang mahilig sa unang tikim.
At ito nga pala ang inyong lingkod, Kuya Nyo Jack, na sa akin ang huling halakhak.
Pili na kayo!
Let's go!